Gusto ko lang po malaman bakit niya po kami iniwan talaga.
Yung papa po niya patay na ho. Ayoko hong sirain o kung ano pa ba ang pangalan po niya.
Lagi na lang ganyan yung sinasabi niyo, Mama. Gusto ko lang naman po ng maayos na explanation.
Ayoko, Kyle, ayoko magsalita ng hindi maganda.
Bago namatay ang iyong tatay, saan kayo nakatira?
Sa, ano po, sa tatay po namin sa Cavite po.
Cavite.
Apo.
Sabi mo, yung mother mo, si Teodora Cueto, no?
Apo.
14 na taon na inabando na kayo.
Apo.
Yung sa 14 na taon na yun, may communication ba kayo?
Wala po.
Wala.
Wala.
Hindi nyo alam kung saan nagpunta yung nanay?
Wala po.
Ilan ba kayo magkakapatid?
5 po.
Itong lima na ito, lahat doon sa nanay mo?
Hindi po. Yung tatlo po na ate ko po sa first family po ni Papa.
Sige. Mama mo na ito, second na, pangalawa na kayo.
Apo.
Oo, nauna kayong anak.
Opo.
Oo. Yung mother ninyo, nasaan yon?
Patay na po, matagal na po.
Patay na.
Opo.
Nung namatay na, nagpakasal sa nanay mo?
Inabot po siya ng halos 12 years po bago po uli yung papa ko nag-asawa.
Tatlo kayong magkakapatid doon sa nanay mo na si ano, dalawa.
Dalawa lang po. Apo.
Ilan taon ka na uli?
18 po.
18, tapos yung bunso, 16.
16 po. Apo.
Wala kayong balita na kung saan nagpunta ito, yung nanay mo?
Wala po. Lagi pong hinahanap nila ate yung contact number niya po o kaya po yung mga family member niya po, kinokonect po sa Messenger or sa Facebook para po mahanap siya. Kaso, lagi pong nagpapalit ng number, hindi po makontak, di po namin siya mahanap kahit saan po.
So wala kang kabali-balita kung nasaan siya o kung kanino, sino nang kasama niya.
Opo, wala po.
Okay. Kayo naman po, ma'am. So nung 14 years ago, no? 14 years ago, no, inabando na sila, kayo na magkakasama at nang yung tatay ninyo.
Opo. Opo. Opo.
Yung tatay niyo ba, ano ikinamatay?
Bali may nagbara lang po kasi sa may, dito po sa may batok niya.
Oo.
Parang na-stroke po siya.
So biglaan.
Tapos, opo, biglaan po.
Kasi ang nasa isip ko, halimbawa, nagkasakit siya, no, matagal, siyempre hahanapin niyo na yung magulang
Mm.
Oh.
ninyo, yung nanay mo, para ibalita na meron sakit si tatay. Hindi pala biglaan lang na namatay.
Mm.
Biglaan lang.
Meron po kasi, na-detect po kasi na may barado sa puso niya.
Okay.
Tapos yun na po.
Kailan ngayon <laughs> nagpakita ito nanay mo?
Last week po ng March.
Paano? Pumunta na lang doon sa bahay niyo?
Pumunta po sa bahay, tapos bigla pong nagulat na lang po kami na nandun siya. Tapos sabi po ng ate ko na ano, nandyan yung mama mo.
Hello, andito na ako. O, ano sabi niya? Sino unang kinausap?
Wala po. Bigla na lang po sinabi na ano, na galing po siya sa Ajemar, dun po sa office ng papa ko. Yun lang po yung una niya pong sinabi.
Yung papa mo ba anong hanap buhay o ano?
OFW po.
OFW.
Seaman.
Seaman po.
Seaman. So, nung bago siya mamatay, may kontrata pa rin, umakyat pa rin sa barko?
Wala na po.
Wala na.
No.
Magandang hapon sa iyo, Ma'am Teodora Cueto.
Magandang hapon po, sir.
Totoo po ba na 14 na taon wala ho kayong komunikasyon, inabandonan niyo po yung pamilya ninyo?
Hindi po sa inabando na po. Yan po ay pinag-usapan ho namin, kami mag-asawa.
Aha.
Dati ho, nung birthday ko pa po, tumatawag pa po sila Kyle. At si Eileen, tumatawag pa po sila yan.
Apo.
Tapos, nung pumunta po yung papa nila dito, ibinigay sa akin yung kontrakto sila ng bahay. Ang sabi sa akin, ito, magagamit mo ito in case na mawala ko. Hindi ko yung tinatanggap kasi sabi ko nga, hindi naman ako tumitira doon sa bahay, yung mga bata naman. Opo.
Ano po ang dahilan bakit nyo inabandona po ang pamilya ninyo?
Sa totoo lang po, may problema ho kami mag-asawa. Iyan po ay hindi po namin pinalabas kasi po, yan ay sa amin na lang hong dalawa.
Doon po sa 14 na taon po na yon, nasan po kayo?
Oh? Nandito po, sa Leyte po, Leyte, Barugo.
Leyte. Meron ba kayong balita ang nanay nyo na nasa Leyte?
Opo.
Yun lang po yung alam namin.
Yun lang ang alam nyo. Kanino niya nalaman? Tumatawag ba yung nanay niyo na ito si Teodora?
Hindi po.
Hindi. Nagkakausap ba kayo doon sa loob ng 14 na taon na yon?
Hindi po.
Yung huling birthday niya.
Ay napakasinungaling po ng anak nyo rito.
Kyle, nagkakausap kayo ni Jen sa Kajente, yung isa, yung teacher.
Kung hindi ka pa po kukontakin nila ate, kung hindi ka pa po hanapin, hindi ka po magpapakita at hindi ka po makokontak namin at makakausap.
Si Jen. Kasi po, wala, ngayon lang ho ako nagkaroon ng cellphone, wala talaga akong cellphone. Dati, oo, kumukontak kayo doon sa kapatid ko. Sinasabihan ako ng kapatid ko.
Sino po ang kasama nyo dyan sa probinsya?
Ngayon po, may pamilya na ho ako.
May pamilya ka na iba?
Opo.
Nung pong 14 years na yon, eh, kayo po ba nag-isip na magsuporta rito sa mga bata?
Sa totoo lang, wala ko naman po ako na trabaho. At alam ko yan ni Papa niya.
Kailan po kayo nagkaroon ng bagong pamilya, ma'am?
2 years.
Nagkaanak po kayo doon sa bago niyong kinakasama ngayon?
Opo, meron po.
Ilan po?
Apat.
Nasaan po sila?
Nasa akin ho.
Iha, ngayon mo lang ba nalaman na nagkaroon siya ng
Ngayon ko lang po nalaman na ano, na ngayon ko lang po na-confirm na may anak po siya.
Nanay Teodora? Ngayon lang po niya nalaman, no? Tingnan niyo, umiiyak po. Nakakaawa po. Ano po ang dahilan? Ba't lumitaw po kayo ngayon?
Kasi, tumawag po yan sila Aini sa akin. Kinontak niya po ko. Yung
Sinong ainim po?
Ako po yun.
Ah, ikaw.
Laini Capistrano.
Okay.
Oo. Tungkol po doon sa papa niya na nasa ospital. Nasa ospital.
Oh, nasa ospital. Ano sabi ni Amy sa inyo?
Sabi nila Aini, si papa daw niya po pumatong sa ospital.
Siyempre, asawa niyo po yun eh, di ba?
Opo.
Opo, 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 opo.
Oo. Nagmamagandang loob po ito si La Arnie na baka bago man lang mamatay ito si Sir, eh magkausap kayo o alam niyo na at makita niyo yung anak niyo po.
Kausap po kami through phone.
So ginawa niyo po yon?
Nung,
Naabutan niyo po bang buhay pa ito si Si Sir Antonio Cueto?
Hindi po kasi po siya.
Bakit? Ano pong dahilan at hindi nyo pinuntahan sa ospital?
Hindi po talaga ako pumunta kasi ayoko rin ho ng gulo.
So hinintay nyo na lang mamatay at ngayon, nagpakita po kayo ngayon. Ano ho ang layunin ninyo at nagpakita po kayo ngayon? Napatay na po si Sir Antonio, hindi nyo man lang nakausap. For 14 years, inabandon niyo po ang pamilya ninyo. Wala po silang impormasyon kung nasaan kayo, kung buhay pa kayo o ano man.
Imposible po, sir. Imposible po, sir.
Ngayon, nandito po kayo. Opo, tanong ko po, ano po ang gusto ninyo?
Kasi po sila hindi po tumawag sa akin.
Opo.
Ayos yung bahay. O sabi ko, sige, pupunta ko dyan, aayusin natin dalawa.
Alin ang aayusin ninyo?
Yung tungkol po sa Pag-ibig kasi kailangan po namin ng SPA niya para po, kasi minor de edad nga po yung kapatid ko,
Yung housing po.
Oo.
kailangan ko ng SPA niya.
SPA niya.
Opo.
Kasi siya yung nakarecord na asawa.
Siya po, opo, siya po yung nakarecord na asawa.
Okay? Sige. Merong, ibig sabihin, merong makukuhang konti pera, ano?
O, yun nga po.
Yung parang mamanahin o ano man.
Mhm.
O settlement pa. Ansan yan sa Pag-ibig?
Sa Pag-ibig po.
O kasi may sinosoling pera, ano?
Opo. Saka po yung sa OWWA pa po.
Tsaka sa OWWA.
Opo.
So mga magkano ito?
Yung sa Pag-ibig po, nalaman ko na lang yung presyo. Eh, nung sinabi po niya, nung stepmother ko nga po, nasa 300 daw po ang makukuha doon.
Magkano raw? 300.
Ay, hindi po, sir. Wala akong sinabi na ganyan na eh.
Opo.
Wala akong sinabi na ganyan.
O magkano, si ma'am? Magkano po?
Ay, hindi ko rin ho alam kasi hindi ko pa po tinatanong doon.
O hindi alam. Sige, walang halaga. Tanggalin natin yung halaga.
Opo.
Doon sa OWWA, magkano?
Yung sa OWWA po, nalaman na lang po namin, sinabi ng OWWA na 100 daw po yung makukuha doon. Opo.
100,000. So madalit sabi, mga kung 300, 100, o kung magkano man. Ma'am, pag nakuha po yung pera, ano pong balak nyo doon?
Wala akong problema. Ibibigay ko po yan sa dalawang anak ko po.
Okay. O yun naman pala, ibibigay naman pala.
Ang sa akin lang po, mag-ano lang po sa tamang proseso, yun lang ho ang sa akin.
Ayun na nga po, kailangan po, ang sabi po ng Pag-ibig, mag-execute po kayo ng SPA at i-release na po yung pera. At nasabi naman po ninyo na wala ho kayong interest doon, ibibigay nyo sa mga anak ninyo. Maliwanag tayo ro, wala po tayong problema. Ano po? Ayan po, naririnig ng lahat, naririnig ng lahat.
Ibig sabihin, pipirma po ako ng SPA.
Opo. Pwede nyo po silang, eto po ano, sabi nyo, ibibigay nyo sa kanila lahat yung buong halaga, eh pakitulungan po sila ma'am ano.
Paano naman ho yung karapatan ko po?
Total, nandiyan na kayo, nagpakita kayo after 14 years, nandiyan po kayo. Eto, buhay pa ako. O ano ba maitutulong ko sa inyo? O ito, SPA.
So far, so good. Wala tayong problema. Narinig natin dito, di ba? Ibibigay sa inyo, iha. Oh, ano pa po ang gusto ninyo? At ngayon po, lumitaw po kayo after 14 years.
Ang sa akin lang po, sir, ako lang ho magpoproseso. Pero yung ano, ibibigay ko sa mga anak ko.
Oh, yon.
Yun lang ho. Yun lang ho.
Walang problema.
Ako lang ho magpoproseso.
Ano pa?
Kahit po kasama po sila sa pagproseso.
Okay. Para mapabilis. Ano man problema, para mapabilis lang, eh, gawin na natin. Ano po? SPA lang pala. O, di, pagkatapos nun. Ano pa po ang balak ninyo? Tungkol dito sa mga bata.
Wala na ho akong balak.
So, aalis na naman po kayo. Babalik ho uli kayo ro sa pamilya nyo. Yung pangalawang pamilya ninyo.
Kasi po, ayaw naman po nila sa akin.
Okay. O, gusto raw kayong kunin. Payag naman kayo.
After 14 years po, tsaka niya po kami gusto kunin.
Kausapin niyo po siya.
Ganun ba, ma? Ganun po yung gusto niyo? After 14 years, tsaka po kayo babalik?
Kyle,
Tsaka niyo po kami kukunin?
sumunod lang ako sa usapan namin ni Papa mo. Yun lang ang sinunod ko.
Ba't hindi ko po yan alam? Ba't hindi niyo po pinaalam sa amin? Ba't hindi niyo po pinaliwanag? Pumunta po kayo sa bahay, wala man lang pong kamusta, wala pong...
Kyle, hindi ako makapagpaliwanag kasi nandun si Tita Amy mo. Hindi nga kayo nakakapagsalita.
Wala naman po siya nun eh.
Hindi nga kayo nakakapagsalita eh.
Ano hindi makapagsalita? Kami-kami lang po na magkakapatid yung nandun sa bahay nung una po kayong dumating.
Si Tita Amy mo ang nagsalita ng salita.
Sige. Ganto na lang ano, iha, no? Ikaw may desisyon ka na sa sarili mo. Pwede ka na magdesisyon, ano? Kanino mo pipiliin na sumama?
Kina ate po.
Kila ate. O, kayo po ba mag ano pa ng question yan? Ang gusto ng anak ninyo dito po sa ate niya. Gusto niyo pa hubang ano po?
Wala ho ako. Wala ho akong question po dyan. Wala ho akong question.
O, walang question.
Kasi sabi ko po,
Okay, solved na naman. Number 2 problem solved. Tungkol naman po rin sa kapatid na bunso, may balak din po ba kayong kunin yon?
kung ano ang desisyon nila, hindi naman po ako magpipilit eh.
Okay, napag-alaman mo na ba kung anong gusto ni bunso?
Gusto niya po ilipat yung guardianship niya po kay ate.
Ilipat ang guardianship kay ate.
Oo po. Kasi po hindi po makapag-desisyon yung kapatid ko kasi kailangan po siya.
Okay. Okay. Dito tayo papasok ngayon. Usapin legal yan.
Opo.
Bibigyan namin kayo ng tulong para magkaroon ka ng guardianship. Mapaligal ang pagiging kustodiya mo sa kanila, ate. Ano po? Okay. So, tapos na naman yan. Maayos naman po. Ayan, narinig mo naman. Bago natin tapusin ito, Shari, meron ka pang gusto pang sabihin sa nanay mo? Kasi ang sa akin, nanay mo pa rin yan. Baka kausapin mo siya.
Gusto ko lang po malaman bakit niya po kami iniwan talaga. Yun po talaga yung tinatanong ko lagi.
Hindi ba sinabi sa'yo ni Papa mo? Yung papa po niya patay na ho. Ayoko hong sirain ko kung ano pa ba ang pangalan po niya.
Lagi na lang ganyan yung sinasabi niyo, Mama. Gusto ko lang naman po ng maayos na explanation.
Ayoko, Kyle, ayoko magsalita ng hindi maganda. Yun lang. Respeto ko lang kay papa mo.
Sige, sige.
Yun lang po.
Ganito, ano, iha. Gusto mo pa bang, andito, parang nagkakaayos na, no? Siguro naman, mayroon pa mga proseso tayong gagawin labas dito sa programa na ito.
Hmm. Hmm.
Mag-uusap-usap pa rin kayo, eh, no? Baka naman, yan, mag-usap lang kayo. Wala akong hihilingin, wala kaming hihilingin dito. Basta kami, tutulong kami tungkol dun sa guardianship, ano, magbibigay kaming tulong legal.
Opo.
Ha? Ngayon, baka naman, ano, kahit na hindi na kayo magsama uli, basta magkaayos lang kayo, maghiwalay kayo ng maayos. Ano po? Ikaw, nasa tamang edad ka naman, may sariling desisyon ka na. Hindi ka na pwedeng pilitin ng iyong nanay. Ano po? At nakikita ko naman ngayon, nasasaktan pa siya. La Arnie.
Gusto ko lang huminging pasensya sa kanya kasi umabot kami dito.
Sige ma'am, sabihin niyo po sa
At alam mo, kilala mo naman ako, tita. Eh, sana maging maayos yung pag-uusap natin pagkatapos nito.
Arne, alam mo,
Para maging maayos na lahat kasi hirap na hirap na ako.
Arne, naiintindihan kita. Nag-uusap na tayo.
Sige po, ma'am.
Naiintindihan kita. Nag-uusap na tayo, di ba?
Kaya nga po, kaya lang tita, di ba sabi ko sa inyo, hirap na ako.
10 years. 10 years tayo magkakasama, Arne. Ako rin nagpalaki sa inyong tatlo. Ibig sabihin ba, ganun ba ako kasama?
Hindi man tita, kaya nga po humingi akong pasensya sa inyo kasi umabot tayo dito. Kaya sana tita, ibigay mo na yun.
Maliliit pa rin naman kayo noon. Maliliit pa rin kayo noon. Ako rin nagpalaki sa inyo. Alam niyo yan kung anong hirap ko din.
La Arnie, nakikita ko naman siguro yung mga pagkakasunduan natin dito na once na makuha lang yung halaga, mapunta dito sa mga bata, walang masama doon.
Opo. Mm. Opo.
Maganda rin naman yung layunin niya.
Oh, yun din po.
Andito po si Ma'am Teodora, lumitaw po siya after 14 years para tumulong makuha man nga kung ano man yung claims.
Mm.
Kasi mas mapapadali eh, kaysa yung mga komplikasyon.
Mm.
Kaysa yung may mga komplikasyon na sasabihin, may asawa na to, may ganon.
Mm. Mm.
Mas mabilis po yon. Tama po yon. Pagtulungan na lang po natin. At siguro naman, hindi na mababago yung desisyon mo, iha. Kasi kayo na nagsama for 14 years.
Opo.
Bigyan na rin natin ng kalayaan itong mami ninyo. Kung pwede mo patawarin, patawarin mo na rin siya. Maganda rin yon. Mapatawad siya. At para kayo naman, tahimik na rin ang buhay ninyo.
Mm.
Mag-ano na kayo. Mag-move on na kayo. Move forward. Ano po?
Mm.
Ma'am?
Humingi ako ng tawad sa lahat ng pagkukulang ko.
Kung nagkamali man ho ako, buong buo ko na nilulunok lahat kung ano sinasabi niya sa akin. Ina rin ho ako, magulang ho ako. Masakit din po sa akin. Pero pinikitan ko po lahat para po sa kanila. May mga rason naman ho ako. Siguro balang araw maintindihan din nila.
Sige po.
Humihingi ako ng tawad sa lahat-lahat.
Oh, hindi pa naman huhuli ang lahat para humingi ang isa't isa ng kapatawaran. Ang layunin lang po natin dito at pag-alis po ninyo rito at pag-uwi nyo sa inyong kanya-kanyang bahay, eh maayos po lahat. Ano po?
Opo.
Kaya nga sinasabi po namin, let's move on and let's move forward. Ito po ang anak nyo, believe po ako, I admire her for her strength. Ang tinatawag natin, napakatibay po ng kalooban nitong si Dory po. Ano po? At ikaw din, believe din ako sa iyo that inaako mo lahat ng responsibilidad alang-alang sa iyong tatay.
Opo.
Ha? Believe din ako sa iyo, nagpapasalamat din ako sa iyo. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako sa iyo.
Salamat din.
Sige, maraming salamat.
Thank you po.
Very much po. Magandang hapon po.
Salamat po.